Mga S-Friend, welcome sa isa na naman pong episode ng ating sementeryo serye at si Rico Loco sa puntong ito ay naririto po sa gawi po ng Binalonan, Pangasinan, which is ito na po yung isa sa mga uh, strongly recommended ng ating mga followers mula po sa Facebook page natin na Urbex P H Plakado T V, na kung saan kinomentuhan po nila at binigyan pa nila ako ng litrato na ito nga pong kinaroroonan natin na sementeryo ngayon ay yung pinakaunang sementeryo na itinayo pa po sa panahon ng mga Kastila, at hahanapin natin yung ilang mga proof katulad ng iba pa natin mga ginagawa syempre kapag tayo po ay nagsisementeryo serye dito po sa ating channel. So dito pa lamang po sa umpisa niya, dito pa lamang po sa bungad na ito mga S-friend, may nakita na rin tayong isang lumang libingan at ito pakita ko sa inyo. Yun nga lang, very unfortunate mga S-friend, sa gawing ito, bukod sa wala na yung marka or yung kahit man lang pagkakakilanlan niya, ito, mababakas yung, ayan, oh, hinaluan ng, alam mo yon, mga ladrilyo yung kanyang libingan, bukod pa sa itsura ng kanyang pinakanicho. Yun nga lang, naputol na or talagang pasadyang ginanito or maaaring, oo nga kasi, di ba, hindi siya buo eh. Nahati na siya to give way para dito sa bagong libingan na ito. Yan, so katulad yan mga S-friend, yan yung ilan sa matitignan natin dito po sa lugar na ito, kaya panoorin mo hanggang sa pinakadulo na bahagi po ng episode natin ito. Puntahan lang natin ito mga S-friend, though hindi talaga siya yung masasabi nating lumang-luma. Pero ayun, no, parang nineteen forties pa yung ibang nakikita ko dito. Pero somewhat interesting kasi dito sa lote na ito mga S-friend, yung kabuuan na yan, ito may mga maliliit na mga, mga lapida na lang. Alright mga S-friend, so ito na yung isa sa mga talagang highlight ng ating ipinunta dito po sa gawin na ito ng Binalonan Cemetery. Actually, Bued Cemetery ang tawag nila dito since ito nga ay matatagpuan dito sa same, uh, barangay na yon sa Bued, kung tawag nila, Bued or Bued, yun po. But anyway, dito pa lamang sa bungad na ito, mapapansin na talaga mga S-friend, Very, very unfortunate. Pero at the same time, lucky naman tayo na makita pa natin itong bahagi o kalahating bahagi po nung original na cemetery entrance. Di ba? As in the original cemetery entrance. Ito, mas malinaw dito. Ayan. May mga nagsasabi kasi dulot ng mga nineteen nineties na earthquake at iba pang mga forces of nature kung bakit nasira ito pong cemetery entrance na ito, na kung ikukumpara doon sa mga ipinunta o mga pinuntahan natin mga S-friend, eto mas ma, alam mo yung mas makapal. 'Di ba? Hindi natin alam kung ilang ilang pirasong bricks o ladrilyo yung ginamit nila dito. Bricks and apog eh. Yun ang common na ginagamit. Although ito medyo halatang kamakailan. Or ito na yung mga simisementong bahagi na yan. Pero pagdating dito, ito, mga original pa. Yun nga lang, hindi nakataka-taka. Very, very unexpected. Uh, ay very, very expected to mga S-friend. Ibig ko sabihin, yung may mga ganitong mga ginaw-, ginawang, alam mo yung butas-butas. Mostly, alam nyo na ang pinakadahilan dyan. Sabihin, may kayamanan daw dyan. <laughs> Diba? Tapos ito sa bandang gilid niya, ayun din, may butas din dun, no? Oh. Yan. Lapitan lang natin mga S-friend. Basta, namamangha lang ako dito kasi talagang from, kung di ako nagkakamali, it's ano eh, mga eighteen forties nang tinayo po itong sinasabing sementeryo na ito dito sa Buod, dito sa Binalonan. And just imagine kung eighteen forties pa, up until now may nakikita pa rin tayo nakatayo kahit itong kalahating bahagi na ito. Talaga mamamangha ka. Very amazing yung, alam mo yung mga materyales at yung tibay niya, di ba? Yun pa, oh, meron pa nga mga, may mga disenyo pa siyang mga parang recta-, recta-, rectangular, no? Ito rin, meron din dito. May butas-butas na na. Tapos may mga nakasulat na. Di ba? And then, ito ang kanyang kapares.
Just in case mga espre napapanood nyo ito and somehow meron kayong mga alam na resources or sources, sabihin na natin ganon, na nagpapakita ng original na itsura nito, lalong-lalo na nung mga panahong buo pa siya, pwede nyo po kaming i-P M sa, sa link, or kaya naman, eh, pwede nyo rin pong i-forward na lang sa amin yung mismong picture kung meron man. Yan, para mas maging extensive yung ginagawa nating research. Kasi, ang kagust-, alam mo yun, kapag pumupunta rin tayo sa mga ganitong klase mga lugar, mga espren, hindi lang yung dinodocument lang natin kasi ang akin lang natututo din tayo sa mga tila nalilimutan ng mga kasaysayan. Lalo pat syempre ito, sino nga ba magkakaroon ng interest dito? <laughs> Di ba? Ayun, meron ding butas sa banda dun. So ilan ang binutas nila dito? Ayan oh. Isa. Kasi ito muntik dalawa. Tatlo. Then ito apat. Panglima ay nandun sa likuran. Grabe. Kaya importante, alam mo yun, napupuntahan na natin ito bago pa man tuluyan silang masira. Alam mo yun, at least nagkaroon man lang tayo ng mga file videos. So ito, diretsuhin natin dito mga friend. Katulad lagi ng mga pinupuntahan natin ng mga ganitong klase mga lumang sementeryo. Sa cemetery entrance, basta tumbok na yan sa cemetery chapel. Sa pagkaka-recall ko mga S-friend, nabanggit ko kanina, sometime in eighteen forty-one, nang itinayo po yung sementeryong ito, I mean, um, inumpisahan na gawin itong sementeryong ito. Yung cemetery arch entrance and then cemetery chapel ay ginawa din po sa same year. It's eighteen forty-one. So ito na lang po yung natitira. Ito na lang yung ruins niya. Nung unang punta namin dito mga S-friend, hindi kasi makita ito eh. Pero burado, burado pa rin. Kasi ito na. Of course, made of bricks din. Ito ng kalagayan niya mga S-friend, no?
Ayon din sa mga nas nakausap natin before mga S-friend, ito dinagdag na lang itong bahaging ito eh. Hindi talaga siya kabilang sa original na itsura nito pong cemetery chapel. Unlike dun sa ibang mga pinupuntahan natin, kung hindi man na-preserve, yung iba nagiging modernized na yung, alam mo yon, yung cemetery chapel nila. Pagdating dito sa bahaging ito, ito talaga wala na. Actually, nung pumunta, unang punta nga namin dito, may gumaga, dito ginagawang garahe na ito ng mga, alam mo yon, ng mga bumibisita dito. Ito, ito na lang yung isa sa mga malaking pundasyon dito. Di rin natin alam mga S-friend kung, alam mo yon, kung meron din ba mga lumang puntod dito dati, di ba? Katulad na lang ng ibang mga pinuntahan natin ng mga cemetery chapel. Tapos ito, maaaring naririto yung altar. Tapos sa pagkakaalala ko rin mga S-friend, maikwento ko na rin lang habang pinapakita ko sa inyo yung mga, alam mo yung what's left dito po sa cemetery chapel na ito, sa ruins niya. Tulad ng nabanggit ko, it's sometime in eighteen forty-one and then itinuloy lamang syempre noong eighteen sixties. Noong eighteen forty-one na ito po'y kinoconstruct umano, sinasabi na ito po ay dulot ng kung tawagin ay POLO y SERVICIO. Yung sapilitan na pagtatrabaho syempre ng mga sinaunang tiga rito po sa lugar na ito. Kaya nga yun lang din sana, ano, hindi naman sa pagpapaka, alam mo yung pagiging advocate or ano, for preservation, heritage preservation, mga ganyan. Pero deserving talaga dapat yung mga ganitong klaseng century old eh. Di ba na ma-preserve at talagang makilala din, mapangalagaan. Dahil kumbaga kapag ganito na lang din mga espren yung nakikita natin, abay parang sinasabi natin na sinayang na lang natin yung mga effort ng mga sinaunang Pilipino or sinaunang mga tiga rito. And obviously, very common na gamit nito is the final blessing. Dito binibless yung mga yumao bago siya ilibing dito sa dito sa sementeryong ito. Then ito, pakita lang namin sa inyo yung gilid mga S-friend. Kung di ako nakakamali, parang somewhat ginawan din nila ito ng, alam mo yun, uh, pagre-rehab. Kasi sementado na to.
Kinuveran yung original na bricks part. Pero yun nga, katulad din ng ibang mga pinupuntahan natin, ayan, talagang isa rin sa mga sumisira sa ganitong klase mga century old na structures, itong mga tumutubo na ito. Ayun oh, nasa gitna talaga siya tumubo. Tapos, ito may mga dise-disenyo. Parang I guess hindi na ito yung original na, ito to mga parang, parang tirikan nata ng kandila to or ano. Ito sementadong part na to na parang kamakailan, alam mo yon, nilagay. Tulad ng sabi ko sa inyo kanina mga S-friend, balikan natin ito kasi yung sinulat o yung nirepaint nila dito mga S-friend, yun din yung original talaga na nakalagay dito sa, I mean original na ipininta nung ito po ay, syempre, as in original pa na chapel. Parang um, Spanish ito na nakalagay. It's, sabi niya, O Mary or O Maria. Paki-correct na lang ako sa part na yon, pero i-translate na lang natin siya in English. Sabi niya, it's O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. So yan, hindi na nga lang po nila na i-repaint. Malamang sa malamang isa sa mga pinakalumang libingan yan dito dahil sa, alam mo yun, may altar-altar siya katulad ng mga nakikita natin sa mga lumang sementeryo. Yun nga lang, wala na yung mga laman. Maaaring inilipat na sila. Pero, yun nga, empty na nga lang siya pero ginanito pa. Dito na tinambak lahat halos yung mga, alam mo yun, yung sa mga kabaong. Kasi ito meron siyang sariling bakod, fence. Tapos parang ito rin eh. And then, pagdating dito mga S-friend, ayan, buong buo pa. In all fairness naman, dito po sa gawing likuran na ito ng cemetery chapel, dito mo mababakas talaga yung kabuuhan ng mga, alam mo yung ladrilyo, yung mga ginamit talaga. Ayan, sayang lang dahil ito may butas-butas na dito. Ayan, base dun sa nabalikan natin na history nito, mga S-friend, sinasabi na itong original na Bued Chapel ay, alam mo yun, merong apat na windows na kung saan tig dalawa sa bawat gilid niya. Tapos, meron din itong parang, yun nga, sabi ko sa inyo, sa middle, merong altar. Medyo elevated pa nga daw na parang entablado mga S-friend. Katulad din sa mga itsura ng mga usual na mga chapel mga S-friend. Pero nung mga time na yan, Malayang nakakapasok daw itong mga residente, mga unang residente dito, para dito din magtirik ng kandila. At saka hindi lang yan, yung mga tinatawag na mga atang, dyan din daw sila nag-aalay, dito daw nila inilalagay. Lalong-lalo na doon sa mga um, kamag-anakan na hindi na nila makita yung mga puntod. So, hindi lang for final blessing yung gamit nitong chapel na ito dati, kundi para din daw po sa purpose na yon. Unlike dun sa mga ibang nakikita natin na mga sementeryo, di ba, meron silang talagang um, malaking cross, di ba, na kung saan doon talaga pwedeng magtirik lahat, lalong-lalo na pag hindi mo na makita yung um, libingan nung yumao mong mahal sa buhay. Pero ito, inaalaw nila dati daw yan, kahit sa loob ng chapel. Ayan, so kapansin-pansin sa gawing ito mga espren, halos lahat ng mga, alam mo yun, ng mga puntod dito, makikita mo talaga itong mga sign na ito or itong sementadong bahagi na ito, which is, ito nagsisignify siya ng clover leaf. Hindi lang yan, kasi meron din dito sa gawing ito. Bilisan natin kasi ten percent na lang yung battery ko. Ayan. O, di ba? Clover leaf. Alam naman natin kapag nilagyan daw ng ganyan mga espren, um, it's long been associated yung mga clovers daw, lalong-lalo na itong mga four-leaf variety na ito, associated siya sa luck or good fortune. Pero kapag ito daw po ay inilagay dito sa mga libingan, yan, katulad nito mga nakikita ninyo, ang significance daw po niya yan or nagsisimbolize po yan daw ng hope for eternal luck and blessings for the departed souls. So, just in case dyan sa sementeryo ninyo may mga nakikita kayong ganyang mga dise-disenyo, yan, yun ang ibig sabihin nun. Ayan, isa ito sa mga lumang libingan dito mga S-friend. Ayan, nakalagay na sa kanyang lapida. D O M, nineteen fifty, tapos forty years and three months. Recuerdo de su madre y primas. Tapos, ito yung itsura ng kanyang libingan, ano. Tapos may bricks, oh. Same din siya sa itsura nitong mga to. Alright, dito naman sa gawing ito mga S-friend, may nakita din tayong isang lumang puntod. Pero ito, meron, meron mga brick parts talaga yan, oh. Kasi ito yung original yata or meron pang isa pang nilapida dito. Hala, grabe. Pati ito ginanito.
Either rebulto or cross yung naririto dati siguro. Pero ginanito naman siya sa likod. Grabe oh. And then ito mga S-friend, feature lang din natin. Very interesting kasi yung structures nila. Ayan, para siyang entablado. And then sa tapat niyan, ito, bahay. And then sa tabi niya mga S-friend, ito eh. Hindi ko alam kung anong sinisimbolize nito. Pero kakaiba siya. Isa siya sa mga kakaibang nakita namin dito. Okay mga S-friend, so ito ipakita lang din namin. So sa part na ito, at least kahit papaano meron pa rin, alam mo yun, makapal na brick walls dito na nagsisilbing perimeter fence nitong lumang sementeryong ito. Although, nakutkot na itong mga S-friend sa gawing ito. Tapos natibag na yung part na to ay. Ayan, so banda rito sa gilid mga S-friend, isa ito sa mga hinahanap din natin na mga pruweba talaga na ito itinayo nga. At tama yung pinuntahan natin na sinasabing Spanish colonial na cemetery dito. Ito oh, buhay pa rin naman kahit papaano at makikita natin yung mga bricks o yung brick walls dito sa ay malapit sa barangay road nila. Parang dito na lang ata sa bahaging ito mga S-friend kasi wala na tayong makita doon. Either na tapakan na ng mga, alam mo yun, mga bagong puntod. Pero ito, kahit pa paano na i-preserve yung bahaging bahagi dito sa, kung nakaharap tayo dito, it's left, left side. Ito, ito medyo buo pa. O, di ba? <laughs> Kaya lang, pagdating dito, ayan, tinibag na. Di ba? Just imagine kung gaano rin kalalim yung, alam mo yun, yung pinagbaunan nitong pundasyon. And then apart from that mga S-friend, kung gaano ka kapal talaga. Diba? Lalong-lalo na ito, parang ito yung pinakapundasyon na eh. Hmm, tapos bakod. Ito buo pa ito. Katulad lang din dun sa mga nakikita natin, mga nasa ibabaw. Diba? Pero dahil sa kakulangan na ng space, alam nyo na.
Tapos mababakas pa yan hanggang dito. Ayan o. Yung pundasyon niya. Pero hindi na dito. Talagang kinat na rin na naman siya. Ito na naman another pundasyon niya. Sabi mo si Leo na sila dito. And then ito na naman. Sayang lang. Wait lang. Dito naman, diretsuhin pa natin. Ito, meron pa pala. Hmm, ito. Ito. Oh, yan oh. So ayun na nga mga S-Friends, so dito na natin tatapusin yung ating exploration para po syempre sa sementeryo serye. Dito po yan sa gawin ng Binalonan, uh, to be exact, dito po sa Wood uh, Cemetery nila, dito po sa barangay na iyon. But anyway, sana po meron din kayo mga natutunan or mga napulot din kahit paano mga bits of, of information or sabi natin na mga his history, untold history, forgotten history, nito pong sinasabi nilang isa sa mga pinakalumang sementeryo dito po yan sa gawin ng Binalonan. Si Rico Loco po ay syempre nag-aanyaya din sa inyo just in case meron din po kayo mga alam na mga luma pang mga sementeryong katulad nito na pwede nating i-feature dito po yan sa ating sementeryo serye upang nang sa ganun syempre mga espren ay sabay-sabay natin, alam mo yon, matutunan yung forgotten history niya, i-find out natin yung mga Uh, sinasabi natin na hinahanap natin ng mga pruweba ng pagiging isang Heritage of death nito pong sementeryong ating pong fini-feature dito. Katulad na lamang itong pinapakita ko sa inyo ngayon at ito pong background ko ngayon. Maraming salamat syempre sa mga nag-suggest nito sa atin sa Facebook page. You can do the same. I-P M mo kami sa Urbex P H, Plakado T V, o kaya naman ay mag-comment ka dito po sa iba, ibaba ng video ito para nang sa ganon ay alam mo yung malaman namin yung iba pang mga alam ninyo na mga lumang sementeryo na pwede din natin ma-explore at malay mo isama ka na namin sa susunod na episode. Maraming salamat mga espre dahil nakaabot ka hanggang sa pinakadulong bahagi po nito pong ating episode na ito. Ako pong muli si Rico Loco, hanggang sa susunod na video at sementeryo serye, tutok ka lamang dito sa Urbex P H, Plakado T V YouTube channel.